Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Mga pulis ng Nueva Ecija na inassign sa rally sa Mendiola, sugatan umano, pinagkalooban ng financial assistance ang mga tauhan ng Police Regional Office three na nasaktan at nasugatan sa naganap na kilos protesta sa paggunita ng ika-limampu't tatlong taong anibersaryo ng Martial Law na ginanap sa Mendiola, Maynila. Base sa report ng NEPPO, dalawa sa mga tauhan ng first Provincial Mobile Force Company na na-assign sa Mendiola ang nasaktan. Naging mainit kasi ang pagpapahayag ng galit ng mga mamamayang nakilahok sa Baha sa Luneta, Aksyon Laban sa Korapsyon Rally sa Mendiola. Ngunit sa kabila nito ay hindi umano naging malupit ang kapulisan at kanilang naipamalas ang disiplina at kanilang sakripisyo sa paggampan sa kanilang tungkulin.